Balik tayo sa Pilipinas dahil ating sisilipin ang bagong flavor ng ice cream na talaga namang hinahanap-hanap ngayong mainit ang panahon. Hindi ito basta-bastang flavor dahil gawa ito sa isa pang sikat na delicacy ng mga Pilipino, ang danggit. Kung saan yan, alamin natin mula kay Renel Escuadro ng P I A Caraga.
Sa init ng panahon ngayon, tiyak na marami sa atin ang nagki-crave ng ice cream. At kung ayaw mo na ng mga usual na flavors, abay may bago kayong dapat abangan. Ito ang Danggit Ice Cream ng Caraga Region. Sa Caraga Regional Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight Provincial Caravan sa Surigao del Sur, ibinahagi ni Harvey K. Ranara, team leader ng proyektong Danggit Ice Cream, na magsisimula na ang pagbebenta nito ngayong buwan. Ang proyektong ito ay isang product innovation ng faculty ng Northeastern Mindanao State University sa Lianga Campus, Surigao del Sur.
We have conducted several uh, enhancement of the product, and finally po, this coming May, we will be launching our product sa ano po, sa community.
Paliwanag ni Ranara, masagana ang probinsya ng Surigao del Sur sa isdang danggit. Ang bayan naman ng Lianga ay danggit dried fish capital ng rehiyon Caraga, kaya target ng project team na makalikha ng dagdag pagkakakitaan na produkto gamit ang danggit at hindi lamang magtatapos sa dried fish business. Sa tulong din ng Department of Science and Technology o D O S T Caraga, napaganda pa ng project team ang Danggit Ice Cream na ngayon ay may iba't ibang flavors na original corn, coffee at tablea. Ang flavors at sangkap sa Danggit Ice Cream ay masagana at mga prime commodity crops sa rehiyon Caraga.
Yung coffee po, um, very abundant po siya sa Tagbina. Yung um, chocolate, which are, we're, we're using po yung tablea, which is also abundant in Surigao del Sur. And then yung last, yung corn, na marami din po um, somewhere in Agusan del Sur and Agusan del Norte.
Rene Luzon Escuadro ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.